At so ito mga bossing, bali i-share ko lamang sa inyo itong RGB na gagamitin namin. So bali sa mga cove ceiling namin, ito yung ginagamit or nilalagay namin na ilaw, RGB. Ayan. So actually, marami na akong post nito mga bossing dito sa ating channel kasi nagbebenta ako nitong RGB strip light, and then marami na rin na nakabili sa atin ito mga bossing, no? So kung gusto niyo bumili ng mga ganitong RGB na strip light, i-message niyo lamang po yung ating FB page. Mag-comment lang po kayo or message niyo ko. Ito po mga bossing ay hindi nabibili sa Lazada. So wala pong platform or wala pong seller nito sa Lazada kasi po ito ay RGB na original. Hindi po ito nilalagay ng mismong company po nila sa Lazada. Ayan. So makikita nyo, ayan, no? Meron pati itong transformer na kasama. Every RGB na strip light na bibilin po natin ay pagaganahin po ito. Para gumana itong ating RGB, kailangan natin ng transformer. Itong transformer natin, maximum length na pwede dito is 25 meters na RGB. So itong RGB mga bossing, hindi nyo na itatanong, pwede po kayong umorder nito, bultuhan or per metro, putol-putol. Kasi ito po ay napuputol. Ayan po siya mga master. So ito mga lods, mga boss, hahanapin nyo yung may number dito and then makikita nyo, ito, yan. Ito, yung may mga number na yan, dyan nyo siya puputulin. Kinakailangan middle or gitna, hating-hati. Kailangan may matitirang wire para pagsuksok natin itong, ito, ay meron tayong maiko-connect na wire dito. Ito naman yung nakakonect dito sa ating transformer. So ito yung bali dadaanan ng kuryente para magkaroon ng supply ng kuryente ito. Ayan, meron ito. And then para may connect natin itong transformer natin dito, kailangan din ito. So kaya napaka-importante nito. Ito mga bossing, kaya siya tinawag na RGB ay meron siyang iba't ibang kulay. Napakarami ng kulay niya. Meron siyang remote. Ito mga boss. Nakikita nyo sa remote niya ay napakarami niyang kulay na pwedeng pagpilian. And then pwedeng naka-stable yung ilaw, pwedeng nagbi-blink, and then napakarami pa yan. May flash, may strobe, may fade, may smooth, and then may dimmer din siya, no? Pwede nyo i-adjust yung brightness kung anong gusto nyo. Depende sa gusto nyo mga bossing. Ayan. So ayan, yung mga gusto bumili itong RGB, ito kasi mga boss, hindi siya napupunde. Hindi siya napupunde kagaya nung nabibili natin sa Lazada. Although mura yung nabibili natin sa Lazada ng mga strip light, ang problema, mabilis masira. Ito mga boss, hindi nyo na kailangan bumili ng Hindi nyo na kailangan magpalit ng ilaw dahil hindi po siya napupundi. Iba, ginagamit po namin ito, nasa 10 years na, mga mahigit 10 taon na mga boss, hindi pa rin siya napupundi. Ang nasisira lang sa kanya is yung transformer. Ito. Yan. Mabibili nyo naman to. Pwede kayong bumili ng transformer. Pag hindi na gumagana yung strip light nyo, transformer lang yung ating bibilin. Ayan mga bossing. So, ayan, pagkakabit nito, share ko rin sa inyo yung pagkakabit nito. So, bali yung dulo muna, yung mga pinagputulan, kasi may wire yan, lalagyan nyo ng end cover. Ayan, oh. Yan. Para pang taklob, para hindi siya magkaroon ng contact dun sa mga framing natin. Para hindi siya magkaroon ng grounded, no? Hindi siya maging grounded dun sa ating mga framing. And then, sa pag-assemble nito, okay, kunin muna natin itong ating connector. Connector natin, itong matitilos, dalawa yan, mataba, matilos. Ito yung matitilos, yan yung nandito sa may wire natin. Hanapin nyo lang yung apat na wire na yun. Ayun, no? Hanapin nyo lang yung apat na wire na yan. And then, itutusok nyo yan. Make sure na may connection yung connector at saka yung mga wire natin. Ayan. Ibabaw nyo lang mabuti sa ganyo para hindi siya mahugot. And then, next naman, ay yung ating transformer. So, tingnan nyo lang kung anong ano niya. May laman pala to. May spare pa pala siyang kasama, yun, may spare. After na makakabit na yung ating connector dun sa strip light natin, ang next na gagawin natin, isusuksok na natin dito sa transformer. Yung tingnan nyo lang, nasa taas siya, nasa ibabaw yung butas-butas. So itatama natin sa ibabaw. Okay? And then kinakailangan ipapasok nyo lang mabuti. Yun. And then after nyan, pwede natin siyang i-testing. Kaya medyo maliwanag lang mga bossing ha. Okay? Yan, ilipat natin dito sa medyo madilim para mas makita natin yung ganda ng ilaw. Okay? Saksak ulit natin. <clears throat> Yan, sa mga gustong mag-avail, mag-avail na kayo mga bossing. Available yung ating RGB. Napakamura lang mga boss nito. Yan, isa pa, napakatibay. Hindi na kayo magpapapalit-palit ng ilaw. Ayan, okay. So ayan, kita nyo, sa malayo tayo. And then, palitan natin ng ilaw. Yan, kita nyo, yung ating orange. And then yan, napakarami nyo pagpipilian ng ilaw mga boss, oh. Di ba? Ang ganda. So kung gusto nyo pati nga magkaroon ng magandang ilaw sa kisame nyo, ayan, ano pang hinihintay nyo? Bili na kayo ng ating RGB strip light.